Tayo, ma- paano ba ako makakasama dyan?
Yan. Paano ba tayo makakasama dyan?
<laughs> Oo. Nasa ating linya si Attorney Genevieve Guevarra, ang Assistant for uh, Assistant Secretary for Consumer Affairs ng Department of Agriculture at Head ng Kadiwa Program. ASEC, magandang umaga. Welcome sa D C B B, Christian at Tuesday.
Good morning po. Good morning, Attorney uh, Velicaria Guevarra.
Mm-mm. ASEC? Oh, ayun.
Good morning po, Ka Tuesday, Ka Christian.
Ayun.
Yan, yan po naririnig ko na.
Ayun, ASEC, good
<laughs> Magandang
Ayan, opo.
morning. Mm-hmm.
magandang uh, umaga po sa uh, inyo at sa inyong mga tagapakinig at tagapanood po.
Mm-hmm.
Magandang magandang umaga po sa inyong lahat.
Mm-hmm.
Ayan. Kaboses na kaboses niya si Ma'am Cheloy.
Oo, no. Akala mo nga, akala mo nga siya. <laughs> Akala mo nga siya.
Akala ko si Ma'am Cheloy kausap natin.
Oo. Oo.
<laughs>
Ma'am, ito na nga.
Mm-hmm.
Ay, sabi niya nga, sabi nga nila, mayroon na raw twenty pesos na bigas dun sa ating minimum wage earners.
Mm-hmm.
So saan mga partikular na kumpanya po ba ito na nailunsad na ninyo?
Ah, nito pong uh, Biyernes, kami po ay nakipag-ugnayan dito po sa DOLE at sila po ay nagbigay po sa atin ng initial na listahan uh, para po ma-launch natin yung ating P twenty sa ating mga minimum wage earners.
Mhm.
Nung Friday po, a total of uh, sixteen thousand po ng mga minimum wage earners from uh, various uh, organizations, mga private uh, companies.
Mhm.
Uh, almost one hundred po ito, no?
Mhm.
Mm-hmm.
Pero ang target po natin is talagang nasa one hundred twenty thousand po na minimum wage earners.
Mm.
Mm-hmm.
Mhm.
For Friday lang po na launch natin, yun po yung una muna nating uh, nabigyan.
Mm.
At uh, ang layon po nito ay talaga namang ma- masiguro po natin na pati po yung mga uh, minimum wage earners ay magkaroon po o magkaroon ng pagkakataon na makabili po ng ating P twenty na bigas.
Mm-hmm. Mm. ASEC, we know na yung listahan galing sa Department of Labor and Employment, pero marami pa rin nagtatanong, bakit one hundred twenty thousand lang?
Mhm.
Bakit hindi kami kasali? Ano talaga yung pa, oo, oo, pa, para maintindihan lang na ating mga kababayan na baka nagseselos, nagtatampo, bakit hindi kami kasama?
Kasi pilot pa lang yata, no? Mm.
<laughs>
<laughs> Yun, yun po kasi ang, uh, syempre po kasi gusto natin talaga matarget natin, ano, at masiguro po natin na yung pong mga nabibili, bumibili sa atin ay mga minimum wage earners.
Mm-hmm.
Mm.
And ang nakikita po natin na paraan para magawa po yan ay makipag-ugnayan po sa ating mga kumpanya, mga private uh, companies, para po sila naman ang magbibigay sa atin ng list kung sino.
Mhm.
Siyempre sila po yung mas nakakaalam kung ano po, <laughs> sino po yung mga uh, nag, napapasweldohan na minimum.
Mm-hmm.
Correct.
Mm-hmm.
So tayo naman po ay, dahil nga po naman ito ay uh, pilot pa lang at syempre tayo po ay tinitignan natin kung paano natin ito mapapalawig pa.
Yes. Mm-hmm.
Mm.
Uh, sabi nga ni S E C at sabi rin nga po ng Pangulo, eh, wait lang po at tayo po ay gagawa pa ng uh, <laughs> uh, hintay-hintay lang po dahil nga po uh, gusto mo natin talaga ma, ma, masiguro nga po na talagang yung mga kakakuha nito ay yung talaga pong nangangailangan at karapat-dapat pong mabigyan nitong P
<chuckles> Mhm.
Mm-hmm.
twenty natin.
O halimbawa ma'am, kasama na yung Kumpanya nila sa pwedeng makabili dyan nung twenty pesos na bigas.
Mhm.
Magkano o kaya eh, ilang kilo ang pwedeng mabili ng isang empleyado?
Ah, sa initial po nating ah, pagpaplano ngayon at pag-implement ay nasa sampung kilo lang po ang ah, pwedeng mabili kada buwan ng isa empleyado.
Hmm. Kada buwan.
Ngunit sa ah, kada buwan, ah, kumpara po dito sa ating Kadiwa para sa vulnerable sector, ang ating pong liput, limit ay opo, thirty kilos per
thirty.
Mm.
individual or per family sana.
Mhm.
Ah, pero nga po, dahil nga po tayo gusto natin ma, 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 ma-spread o mak- makita natin kung hanggang
Mm.
Mhm.
saan po maaabot nito. Dahil nga po, sabi nga ng DOLE, nasa five million nga po ang ah, minimum wage earners na nas-,
Mm.
Hmm.
nakatala sa ating ah, sa records po ng gobyerno. So, eh, gusto po natin na ma-spread po ito. Titignan po natin kung kakayanin po na ma- madagdagan pa to sa mga susunod na buwan po.
Mhm. Mhm. Asec, dun sa ginawa nating pilot run, meron kasi may binabanggit sa Secretary na wala pa naman talagang konkretong mechanism at guidelines. Based dun sa ginawa nating pilot run nung Friday, meron ba tayo na buo kung paano gugulong to o meron bang babaguhin? Dahil uh, if I'm not mistaken, hindi sa Kadiwa bibili yung mga pre-listed na minimum wage earners.
Ah, kung sa pakikipag-ugnay, sa kasalukuyan naman, Sir Christian, kumbaga, meron naman tayong nabuo ng um, kumbaga, guidelines, ano.
Mm. Mhm.
So, yun nga po, ay, dapat is sila ay um, manggagaling po yung listahan sa DOLE, si DOLE po yung mag-accredit.
Mhm.
At the same time po, ito po mga kumpanya na to, sila po yung makikipag-ugnayan sa F T I, sila yung uh, mag-issue po ng M O A kasi nga po, direkta silang uh, makikipag-ugnayan dahil hindi nga po kasali, kumbaga hindi si DOLE ang bumibili, yung po mga kumpanya ang bumibili ng uh, bigas.
Mm.
So yun po yung mga initial natin na uh, mechanism.
Ah.
At the same time po, yun, tinitignan natin kung paano pa natin mas mapapa-improve pa ito o mas mapapabilis yung pag-issue. Mas maganda sana kung direkta ng C N F A yung uh, makukuha. Pero alam naman po natin ngayon na hindi po pwede yon.
Hindi pa pwede. Mm.
So, oo, C F T I po ngayon yung talagang uh, nakikipag, uh, nagbebenta talaga at
Mhm.
Correct.
nakikipag-ugnayan dito sa ating mga private companies.
Mm.
So, yun po yung uh, sinasabi nating mekanismo. Although sabi nga ni S E C, hindi siya katulad nga ng sa Kadiwa ng Pangulo na mas mala- mas marami, mas malawak yung ating pwedeng pagbenta.
Mm.
Nililimitahan muna po natin kasi talaga ngayon dahil nga tinitignan natin kung uh, paano pa natin ito ma- kumbaga mai-improve, madadagdagan pa dahil nga po, of course, sabi nga, uh, marami pong nagsasabi, sana all, no?
Mhm.
So, yun po
Mm.
Oo.
yung uh, gusto nating ma-achieve, si sana all.
Mhm.
Uh, pero yun nga po, hindi po ganun kabilis yon at uh, syempre alam naman natin yung resources din po natin, hindi rin ganun kal- kar- karami para ito po ay uh, ma- magawin nating malawakan agad.
Yan nga.
So, Dahan-dahan lang po, makikita, nakikita naman natin ngayon na uh, dito sa pilot run, uh, apakarami po, yun nga, sixteen
Ito.
Mhm.
thousand po yung nabigyan natin at naglalayon tayo one hundred twenty thousand po sa mga susunod na linggo.
Mm.
Yun po kasi yung naging target natin sa DOLE, one hundred twenty thousand per month po ito.
Mhm. Mhm.
Mm. Eto, eto nga ma'am, maraming nagtatanong.
So, kumbaga, oo.
Oo, ito ay para sa minimum wage
<laughs>
Yes.
earner muna.
Mhm.
Mga kapuso, pakinggan nyo
Mhm. For now.
Mm-mm.
maigi ha.
Mhm.
Opo.
Ang tanong nila ma'am, paano daw yung mga informal worker? Wala naman silang direct employers.
Mm. Yung mga rider, yung mga ganon.
Yung mga halimbawa, subcontractor lang daw sila.
<laughs> Nagtitinda na hindi naman four piece.
Saan daw sila makakabili? Kadiwa, di ba?
Mhm.
Open yun ma'am sa kanila? Pwede?
Ayun, hindi. Uh, sa Kadiwa po, hindi, hindi yung uh, sa
Rice for all.
Vulnerable sectors kasi.
Kadiwa po, ang, ang vulnerable sector pa rin talaga po ito.
Mm-mm.
So, kahit po sila minimum wage earners, baka naman po meron din sila I D ng four P's. May part din ba sila
Mhm.
Mm.
ng four P's, ng P W D, solo parent, or senior citizen, pwede po silang bumili sa ating mga Kadiwa.
Mm-mm.
Pero po kung doon lang sa ating mga minimum wage earners lang po, lalo na po itong mga uh, intermittent, mga informal uh, ano natin, mga workers natin.
Worker. Mm-mm.
Yan po yung ginagawa namin ngayon ng uh, plano. Yun nga po yung sinasabi ni S E C na nung isang araw na pwede siguro natin gawin pag meron na tayong um, app or meron pwedeng mag-register.
Mm-mm.
Yun po yung gusto kasi nating ma-establish dito.
Mm.
Kailangan magkaroon po tayo ng database, ano, kasi mahirap naman po, lalo na kung wala naman po talaga silang I D o wala pong rehistro talaga na magsasabi na sila ay parte ng ating informal settlers. Yun po yung gusto nating establish ko. So yun po yung ginagawa natin ngayon ng paraan, no, para makapag-rehistro sila, makapag-present po sila ng kanilang uh, pagkakakilanlan at malaman po talaga natin na sila po ay parte ng uh, sektor na yun na nirerepresenta nila.
Mm. Ah, siguro pwede na silang mag-avail nung Rice for All. Hindi nga lang twenty pesos yun, ano?
Mm. Magkano na ba ngayon yun?
Oh, yung yung <laughs> yung, yung Rice for All po natin, meron po tayo sa ating mga Kadiwa, thirty-five pesos po
Magkano ba yung ngayon yun na Asec?
Yun,
ito. So
thirty-five.
thirty-five.
pwede po sila makabili. Maganda na po itong kalidad ng bigas.
Yeah. Mm-mm.
So uh, yun po yung pwede nilang ma-avail na rin po.
Mm. Ma'am, nabanggit niyo na yung Rice for All. Um, may binabanggit din ang D A na by July one, yung imported rice ay bababa yung maximum um, suggested retail price?
Opo, M S R P uh, para po sa five percent imported na bigas, ito po ay magiging forty-three na po by July one.
Mm-mm.
Mm-hmm.
Although meron po tayong gagawin pang mga procedure kasi meron po tayong uh, guidelines din sa Department of Agriculture bago po natin ito ma-implement.
Mm-hmm.
Tayo po makikipag-ugnayan muna sa ating mga stakeholders, uh, sa ating mga retailers, ah, wholesalers.
Mm-hmm.
Yan po, gagawin po natin yan, ah, makikipag-consultation po tayo. And then of course, eh, kasi nakikita na po natin ngayon, meron na po talaga mga forty-two, forty-three sa merkado.
Mhm.
So, ah, nag-, tapos alam naman po na imported po
Imported po ito, ma'am.
Mhm.
Mm-mm-mm.
yung M S R P na yan. Kaya po medyo lilinawin po natin ano po, baka mag, ah, mag-ano po yung ating mga kababayan, no, yung mga
Mm. Kalituhan.
Mm-mm.
retailers po natin especially, na ito po ay applicable pa rin. As with the other M S R Ps po na pinatupad natin, ah, previously,
Mm.
Mm-mm.
ito po ay applicable lamang po sa mga five percent imported na bigas.
Imported. Oo. Oh, so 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 Asec, linawin lang natin.
Yun.
So tuloy na siya by July one?
Ah, yun po ang, ang direktiba po sa atin dahil nga po nakikita po nga natin na meron na talaga nakakapagbenta po ng ganito dahil nga po sa pandaigdigang merkado din,
Mhm. Hmm, nakakapagbaba na. Mhm.
Mababa na.
Bumababa naman talaga.
talaga medyo mababa na talaga ang, ah, presyo ng bigas.
Mm. Oo. Pero Asec, ano ano yung epekto niya naman dun sa Rice for All? Ah, kaya din bang ibaba dahil bumaba naman na yung presyo ng imported rice?
Um, yun po yung pinag-usapan namin ng isang araw, medyo kaya naman daw po, baka magiging thirty-three or thirty-four, yan.
Mm, yun, yun.
Bababa, bababa rin po yung ating, ah, Rice for All.
Yan ang maganda. At least mahahatak na niya kahit konti na mapababa pa rin yung Rice for All. O baka po kayo nalilito ha, yung twenty pesos na bigas, ang dami kasi, no ba?
<laughs> Ang dami, ano?
May twenty pesos na bigas tayo.
Oo.
Mayroon tayong Rice for All na thirty-five pesos.
Oo.
Mayroon tayong forty-two pesos na imported rice.
Oo.
O yan, iba-iba po yun. So kung saan kayo applicable na makabili niyan, yun po ang bibili ninyo.
Oo.
Kaya lang gusto kasi nila lahat dun sa twenty pesos, syempre. Kasi nga mura. E kaso pa nga po may qualifications para kayo makabili dyan sa twenty pesos na yan.
Oo.
Dapat nandun kayo, kasama kayo doon sa uh, uh, vulnerable sectors, sabi nga nila.
Mhm.
At saka minimum wage earner sa mga piling kumpanya pa lang.
Mhm. Oo.
Mm.
Asec, um, matanong lang din namin, um, ngayong, um, dahil, um, inaasahan yung pagbaba ng M S R P, mad- masasama yung Rice for All, eh, ano naman epekto nito dun sa mga retailers, dun sa mga palengke?
Opo.
Hindi naman kaya sila malugi, mawala ng customers, mga ganon?
Ah, ka, ka Christian, kasi hindi naman na ngayon ganun karami yung mga tindahan natin ano, na available yung ating P twenty.
Mhm.
As of now, hindi pa, kumbaga, hindi pa natin talaga maapektuhan yung presyo.
Mm-mm.
Although, yun nga, ah, mga haka-haka, mga pa-, yung mga meron silang mga, ah, pwede daw ito makaapekto rin sa local.
Mhm.
Ah, sinasabi yung mga traders, so binabarat ano, yung ating, ah, local, ah, rice dahil nga daw po ito sa pagbaba, patuloy na pagbaba ng presyo ng bigas.
Mm-mm.
Pero kung tutuusin nyo po, konti lang po yung ating mga tindahan, no? Hindi pa po ganun karami. Ah, as of now po, nasa ninety, kasama na po yung ating mga L G Us na nakikipagtulungan sa atin na magbenta nitong P twenty.
Mm.
Hindi po ganun karami to para maapektuhan. Although tinitignan po natin, syempre darating din po ang panahon na makaka, ah, kumbaga, may epekto na nga rin talaga siya pagdating po sa inflation, sa pagbaba po ng presyo, patuloy-tuloy na pagbago baba ng presyo ng bigas.
Mm. Yeah. Mhm.
Pero yun nga po, yung, yung ating uh, sinasabi, una-una yung M S R P po ay only applicable nga po dito sa five percent imported na bigas.
Imported. Mhm.
Mm.
Ito naman pong P twenty, ito pong P twenty, tandaan po natin, ito po ay uh, only for vulnerable sectors.
Mm.
Hindi po lahat makaka-avail nito.
Mhm.
Uh, yun nga po, sa minimum wage earners, kailangan po sila ay uh, uh, mailista o sila po ay uh,
Mm.
Mhm.
masali ng kanilang mga kumpanya dito sa ating programa.
Mm.
So tinitignan po natin kung sa kung public po ba uh, ay maapektuhan. Tingin ko po sa ngayon hindi pa po yan masyadong makakaapekto. Although yun nga po, ang ginagawa po natin ay binibigyan po natin ng uh, option or al- uh, alternative uh, uh, market na pwedeng um, mabilhan ng ating mga kababayan.
Mhm. Mhm.
Lalo-lalo na po yung nangangailangan po nito.
Ayun. Kasi may mga
Yun.
So yun po ang ating uh, gusto mangyari.
fake news din na ASEC na lumalabas ano na baka binabarat yung mga ano mga magsasaka para lang makapagbenta ng murang bigas.
Magsasaka.
Pero ASEC, may paglilinaw kayo, tama ba na binibili natin ng tamang presyo sa mga magsasaka yung binebenta natin twenty pesos sa bigas?
Opo.
Subsidize nila yung the rest of the price.
Oo. Mura.
Opo, pag sa N F, eh, opo, sa N F A po kasi, uh, ito po yung programa natin. Uh, parang ito po ay isang buong uh, cycle, ano. Pag po tayo ay uh, bumibili ng P twenty, tinutulungan po natin ma, ma, ma-declog o ma, malumuwag yung ating mga warehouses ng N
Mm.
Mhm.
F A para naman po itong N F A mas makabili pa po sa ating mga magsasaka ng mas mataas na presyo kaysa dito sa mga Uh, nambabarat po ng mga traders na to.
Right. Mm.
Kasi
Mhm.
Mm.
syempre, ang mga magsasaka naman, kung, kung meron po silang option, eh talagang yun naman po ang pipiliin nila. So para po matulungan natin din ang N F A, at kailangan po ma-declog natin at ma- maibenta natin itong mga A G stocks, mga, mga stocks, mga buffer stocks po ng N F A para po mas makabili pa sila sa ating, oo.
Mm. Mapalitan ng bagong bibilhin. Mm.
Uh, binibigyan nga po ngayon ng N F A na mas malaking subsidiya pa para mas makabili pa siya.
Mhm.
So yun po yung gusto natin din ipa, iparamdam o ipakita sa ating mga farmers na ito po ay talagang para sa kanila din, uh, hindi lang po para sa ating mga consumer.
Mm.
Ayun.
Yun. With that, Ma'am Genevieve, salamat po sa oras po ninyo at sa susunod po ulit.
Thank you, ASEC.
Opo. Maraming maraming po, maraming maraming salamat po, Ka Tuesday, Ka Christian. Sa inyong mga tagapakinig at uh, mga tagapanood, maraming salamat po.
Good morning po.
Salamat po.
Mga kapuso, nakausap po natin si Attorney Genevieve Velicaria Guevarra, ang head ng Kadiwa Program at Assistant Secretary for Consumer Affairs ng Department of Agriculture.
Mm. Ayun.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.